Hello. Ay, mali yung salamin na nagamit natin, Lods. Palitan natin ating salamin. Ayan, isang maganda at mapayapang gabi sa inyong lahat. Ay, gabi, sorry mga Lods. <laughs> Isang maganda at mapayapang araw ng linggo sa inyong lahat. Parang against the light yung ating camera, mga Lods. Ayan, tayo ay maaraw nga. Pero pwede na rin, ano. Hindi naman siya masyadong against the light. Kailangan yata pihitin natin ng konti, ano. Ayan, para, ayan. <clears throat> May basahan pa sa likod. <laughs> Yan yung nilabhan ko kanina, Lods. Ayan. Mga Lods, mga idol, magandang araw. Mula dito po naman kay Tolits, isang mapayapang araw ng linggo ang akin po naman ipinaabot sa inyong lahat. Tayo nga ay maupo at bumigkas tayo ng isang maikling tula. Dito, mga Lods, meron tayong maliit na libro dito. At dito ay meron nga tayong mga maiikling tula na bibigyan daan po naman natin, mga Lods, mga idol, para po naman sa ating kaaliwan, sa atin po namang panunood. Ayan. Ang atin po namang maikling tula ay may pamagat na Sa Aking Mga Kababata. Ayan, Lods. Maikli lamang yan. Yan ay apat na isa, dalawa, tatlo, apat, limang estansa lamang, mga Lods. Ayan. Ang pinamagatang Sa Aking Mga Kababata. Ayan. Kung kayo po naman ay bago pa lamang sa atin po naman channel, paki-like and share na lamang po naman. Pa-support na lamang, mga Lods, sa atin po namang munting channel. Ayan. Ang atin po naman bibigkasin ng tula ay para lamang po naman, napakaingay, para lamang po naman sa ating kaaliwan, sa ating po namang panunood, mga Lods. Ayan, okay. Sa Aking Mga Kababata. <clears throat> Kapag ka ang bayay sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanglang kalayaan, nasa ring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa baya't sa nayo't mga kaharian, ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya nga marapat pagyamaning kusa na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang Poong maalam tumingin ang siyang naggawad, nagbigay sa atin.
Ang salita natin tulad din sa iba, na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una. Ayan nga mga Lods, ang ating po namang maikling tula na ating binigyang daan para po naman sa ating kaaliwan, sa ating panunood sa video po namang ito. Ayan, maraming salamat. Hanggang sa muli. Ingat po tayo lagi mga Lods, mga idol. Ayan, thank you.